Huh? Idol, andito kami sa may bahay. Busy po. Na ito po, mga tukyadi namin. Oh, ang dami po niyan, mga idol.
Oh no!
Luto na po siya, mga idol. Ito po. Ito po, pag nakra, kailangan yung lutong-luto po siya, mga idol. Ganyan po pag tukyad. Ayan po. Kahapon, nabasa po yun ng ulan, pero okay lang at natuyo man din. Dahil nagatungan po din uli. Baka bukas pa po ito maitimbang. Ganyan lang po, mga idol, pag matukyad. Tukyadan po namin na pagtukyad. Palitan na lang. Kala ko may bagong ano dyan, guwantes. Ganyan lang po, mga idol. Kailangan Ka pag natukyad ka kasi masakit po sa kamay.
Wow!
Ganyan po, mga idol, pag natukyad.
Mama! Mama!
No.
Wala na nakuha.
Good.
Ano lang yun eh? 7 plus 8.
Ganyan lang po, mga idol, pag matukyad.
Medyo busy pa po, mga idol, ha. Kailangan tapusin.